Hello mga master, JLOS Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video nito mga master, ang aking isi-share sa inyo ay kung ano nga ba ang ibig sabihin ng ating talinghaga ng ating Panginoong Hesus na mababasa natin sa Bible. At dito mababasa natin sa Bible sa Lucas chapter nine uh, verse sixty-two mga master. Ito yung kanyang sa, sinabi sa talinghaga: ang sinumang nag-araro at palaging lumilingon ay hindi karapat-dapat sa paghari ng Diyos. So yun po ang talinghaga natin Panginoong Jesus mga master. Kung ano, paliwanag natin kung ano nga bang ibig sabihin nito mga master. So alam naman natin kapag nag-aararo, yung, yung nga may ano ka, araro tapos may kalabaw. So pag lagi kang lumilingon, tinitingnan mo yung tinitingnan mo yung uh, nadaanan mo, palingon-lingon ka, siyempre ang mangyari sa iyo is mabagal kang makausad kasi lagi kang lumilingon eh. Kaya yun yung literal sa pagkakaintindi natin sa talinghaga. Pero meron pang ibig sabihin nun mga master. Iba naman yung ano, iba naman yung yung kasabihan na ang hindi lumilingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Iba iba naman yon. So ito naman ang ang ito naman ay ang sino man nag-aararo ng palaging lumilingon ay hindi karapat-dapat sa paghahari ng Diyos. Ang ibig sabihin kasi nito mga master ay ito yung uh, habang nag-araro ka, nagbubungkal ng lupa or lumalaban sa buhay. Kapag lumalaban ka sa buhay, lagi kang nakapokus sa iyong paroroonan, sa iyong pupuntahan. Kumbaga, focus ka sa iyong pupuntahan. So, kapag nakapokus ka, may mararating ka, may, may papanalo mo yung focus na kung ano man yung uh, laban na na uh, kinakaharap mo. Yun ang ibig sabihin no, na sa gitna ng, sa gitna ng laban, focus ka dun sa laban mo. Huwag huwag kang huwag kang kung saan-saan tumitingin para manalo ka. Kasi pwede ka kasing sa palingon-lingon mo sa kung ano mga mga hindi hindi mo pag-focus, pwede kang matalo sa sa laban mo. Kaya sinabi ni Lord Jesus Christ na hindi ka karapat-dapat sa paghahari ng Diyos. Kasi yun nga, uh, sa pagsunod sa Kanya, hindi ka nakapokus. Kaya nang, ang mga nangyari sa iyo, yung faith mo, yung pagsunod mo sa Kanya, hindi ka nakapokus kung ano-anong baling ng atensyon ng ginagawa mo, kaya hindi ka karapat-dapat sa Kanya. So halimbawa, nasa, nasa gitna ka ng laban ng ang laro, halimbawa dama or uh, Mobile Legend, halimbawa na lang, or yung larong chess, di ba? So kapag naglalaro ka, ang focus mo is kung ano yung kasunod mong i- imo-move or gagawin. Yun yung ipopokus mo. Hindi ka nagpo-focus doon sa kung ano yung nangyari kaninang, kanina lang, na, na kung ano yung nangyari sa ginawa mong moves kanina, wala ka na doon, hindi mo, hindi mo na yung titingnan. Lagi kang nakapokus doon sa doon sa kasunod mong move. Hindi ka tumitingin doon sa nakaraan mong move. Or sa laro naman, kung ano yung mga nang-, nangyari sa inyo nung laro sa nakaraan, hindi mo yung titingnan. Ang titingnan mo yung lagi mong, yung kasunod mong move. Para makapokus ka, para manalo ka. Kasi kung hindi ka titingin doon, titingnan mo yung dati mong move, hindi ka mananalo kasi ang tinitingnan mo yung nak- nakaraang move eh. So ang titingnan, focus ka doon sa isusunod mong move. So ganoon din sa larong basketball. Sa larong basketball, kung, nagka, nag, kung sa first quarter, si, nagkamali ka, hindi mo na titingnan yung second quarter mo. Ang titingnan mo yung second quarter na kinakaharap mo, kung paano ka mananalo, kung paano ka makakabawi, kung paano ka uh, didiskarte. Hindi mo na titingnan yung first quarter na nangyari sa laro na yun. Ang titingnan mo na lang yung second quarter na kasunod kasi yun yung kinakaharap mo. So yun ang ibig sabihin nito na kapag nag-araro tayo, huwag tayong palingon-lingon. Kasi uh, imbis na manalo sana tayo sa ating laban, kasi ang pagsunod kasi kay Lord God Jesus Christ, mga master, ay laban natin sa buhay para tayo maligtas. So kung hindi tayo nakapokus sa Kanya, palingon-lingon tayo, pwede tayong masilat. Alam mo, nakapokus tayo sa Kanyang salita. Ano nga bang Kanyang salita? Huwag kang magnakaw, huwag kang mangalunya, huwag kang mangabit, o huwag kang mag, uh, magsinungaling, huwag kang gumawa ng masama. Eh ngayon, hindi ka nakapokus doon. Nakapokus ka doon sa magandang chicks, magandang babae. Lumingon-lingon ka. Siyempre nakita mo yung magandang babae, sasabihin mo, Lord God, dito muna ako sa magandang babae, saka na lang ako magbago. Saka na lang ako susunod sa'yo, dito muna ako sa magandang babae. Eh doon pa lang, imbes na sanang panalo ka na kay Lord God Jesus Christ, natalo ka pa. Kasi doon ka nakapokus sa isang babae na may asawa ka naman na sana, pero doon ka lumingon sa, sa babaeng maganda na may asawa din pero inano mo. So, nakapokus kasi doon ka natatalo. Kaya hindi ka karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Or hindi kaya naman, isa ka dating magnanakaw, ngayon, nakasunod, nakarinig ka sa salita ng Diyos na bawal magnakaw. E ngayon, may nakita kang kwintas or pera or wallet. Eh, kailangan mo sana ng pera, eh, kailangan naturuan ka ni Lord God Jesus na bawal magnakaw. Sasabihin mo sa sarili mo, Lord God, nanakawin ko muna ito, bukas na lang ako magbago, sa sunod na lang ako magbago, kasi kailangan ko ito eh. So yun, imbis na sana panalo ka na sa pagsunod kay Lord God Jesus Christ, natalo ka ulit. Kasi ang tiningnan mo, yung kung saan saan ka lumilingon. Yun ang ibig sabihin ng mga master nga, kapag ang pagsunod kay Lord God Jesus Christ, nakapokus tayo. Huwag tayong palingon-lingon kung saan-saan. Yung sa kaliwa, o sa kanan, o sa likod. Focus tayo sa harap kasi nandun yung ating laban.
Yun yung haharapin natin, baka tayo biglang masidla at matalo pa tayo. Yun ang ibig sabihin nito mga master, na kapag tayo nag-araro, ay, <coughs> excuse me, huwag yung palingon-lingon tayo kasi ah, hindi tayo karapat-dapat sa Diyos. So ang focus natin ay kay God lang. Uh, fokusan natin siya. At ang pagsunod sa Kanya ay hindi basta-basta. Marami talagang ano, ah, maraming temptation, ika nga. Kagaya na lamang ng pagsisinungaling. Ibig sabihin, hindi ka magsinungaling, uh, napilitan ka magsinungaling kasi kailangan mong uh, iligtas yung sarili mo, o di kaya kailangan mong i, yung kaibigan mo or sino mang mahal mo sa buhay, kailangan mo ka magsinungaling para lang masave siya. Ganun. O di kaya naman, yung nga, magnakaw ka. Siyempre, kailangan, kailangan mo sana sa pangailangan mo, pero naisip mo, nakawin mo naman ito, sa next, next time ko na lang magbago. Ayun. O di kaya naman, ayaw mo na sanang mambabae, pero nakita ka ng maganda, pakinding-kinding, pa dikit-dikit sa'yo, ayun na naman, natukso ka na naman. So yun, nawala ka ulit sa focus. Kung saan saan ka kasi lumilingon. So yun ang ibig sabihin ng mga master na uh, ang sino man nag-aararo ng palaging lumilingon ay hindi karapat-dapat sa Diyos. Yun, yun nga, ang ibig sabihin nun ay uh, focus tayo sa pagsunod sa, sa salita ng Diyos. Huwag tayong kung saan-saan tayo babaling. Kasi maraming tukso, maraming temptation. So yun mga master, hanggang dito na po ating uh, video. At sa sunod naman mga master, tatalakayin po natin yung ibang talinghaga natin yung Panginoong Jesus, kung ano nga bang ibig sabihin nun mga master. So yun po, hanggang dito lang po at maraming po salamat at God bless po sa ating lahat mga master.